Hey mga boss, uh, ngayon meron tayong binaclash dito na Smash one fifteen. So nagpapalitan natin to ng ano, ng clutch lining. Clutch lining, yan. Hindi ko na napakita sa yung video kung paano magtanggal. Ngayon papalitan natin siya ng lining mga boss. Luwagan natin to mga boss, itong dalawang bolt. Yung dating clutch lining niya mga boss. Ito yung papalitan natin. Clutch, ah, clutch spring rather. Ito yung papalitan natin mga boss, clutch spring. Tapos clutch lining nandito sa loob. May washer to dito mga boss. Ito yung clutch lining niya. Yan o.
Yan mga boss, clutch lining niya. Palitan natin to ng bago na dito. Ito yung mga bago. Clutch spring at saka clutch lining. Linisan muna natin to mga boss. Bago ko papalitan ng clutch lining mga boss. Ito yung lining niya. Ibababad ko muna siya sa langis. Ayan yung langis mga boss. Ayan natin ang langis mga boss. Pinabasta ko muna siya ng oil mga boss. Yan. Mga boss, papalitan na natin ang lining. Yan o, babad na natin to. Uh, at least mga five minutes, babad natin ng oil. So first natin itong ilagay. Okay lang kahit ano to. Okay lang kahit magkabaliktaran ito. Lining. Pagkatapos itong plate mga boss. Ito makinis dito na side. Ito medyo magaspang. Ang magaspang dito na side. Yan. Pagkatapos lining ulit. Pagkatapos plate. Magaspang pa dito. Yung makinis pa dito na side. Ito makinis ito mga boss. Pagkatapos lining ulit. Pagkatapos plate na makinis. Ayan. Pagkatapos lining ulit. Ayan mga boss. Paglagay. Tapos mga boss, lagay natin to. Tapos ayan na.
So, tapos mga boss, lagay natin dito. Yan yung clutch assembly natin mga boss. Nalagay na natin to. Pagkatapos dito mga boss, tsaka pa natin ilagay yung mga clutch spring niya. So itong ginabit na clutch spring, uh, genuine ito mga boss. Standard. Ayan. Suzuki. Yung clutch spring niya, uh, ilagay natin sa langis saglit, uh, oil. Tapos okay na yan. Lagay na natin dito. Kahit pagkabaliktaran tong lining mga boss. Yan, lagay natin dito mga boss. Ayan na, napaka-basic mga boss. Tapos mga boss, itong plate niya, yung lalagyan ng bearing. Lagay natin, tapos yung mga bolt. Sa paghihigpit nito mga boss, kailangan uh, alternate yung paghigpit natin. Sa kabila naman. Sa kabila. Ganito lang mga boss. Alternate, alternate.
Kayo.
Ayan mga boss. Yo, guys. Ano na ba ako? Yun.
Ayo ka, mag-food sa ka. Foods.
Ayos ka ako eh. Libre ba? Nakadawat na mga S guys.
Dawat na, ibayad na sa tikas. one five nine billion.
Ganito lang maghigpit mga boss. Alternate, alternate. Ayan. Ganyan lang mga boss. Hanggang sa mahigpit na siya. Huwag niyong masyadong higpitan mga boss para hindi maputol yung bolt niya. Palitan natin ng gasket mga boss. Mga genuine parts ito mga boss. Ito yung gasket niya. Paglagay nito mga boss, basahin din natin ito ng oil mga boss para pag sa sunod tanggalin, hindi ito masisira agad. Ito na yung gasket niya mga boss. So ngayon, lagyan natin ng langis. Ganito lang paglagay mga boss, oh. Ito na mga boss. Basic. Tapos lagay natin. Lagay natin mga boss. Mga boss. Kabit na natin mga boss.
Yun mga boss, ganun lang magkabit mga boss, no? Uh, salamat po sa panonood. Sana nakatulong itong video ko sa paglagay ng uh, clutch lining kahit mga basic lang po ng mga tutorials. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe mga boss and hit the notification bell para maging updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat and God bless. God bless. Bless. <laughs> Thank you, boss.